Oh, ba't hindi ka kumakain?
Marstella, unti-unti ko nang nararamdaman ang paghina ng aking hininga. Huwag sana silang pababayaan lahat.
<laughs> Chong naman, huwag ho kayo magsalita ng ganyan.
Toyang,
Sir?
mahalin mo si Boboy.
Oh, sir.
Boy,
Opo, sir. Mamahalin ko po silang lahat.
Toyang lang.
Sir.
Edong, ikaw sanang bahala sa sarili mo. Enjoy yourself. Ha? Mamamatay yata ako. Hindi ko na makikita ang aking apo.
Huh? Hmm. Apo?
Dalaga pa ako, ha?
Ah. <laughs> May anak ho kayo?
Palagay mo sa akin. Bahog, siya ang aking anak.
Papa, mahal ko si Ruben. Pumayag ka na.
Ano ipakakain sa'yo ng taong to? Langis? Grasa? Krudo? Yan ba? Mariposa, hindi kita pinapag-aral para pumatol lamang sa isang taxi driver!
Papa, kahit ano pang sabihin niyo, mahal ko pa rin si Ruben.
Don Pancho, pananagot ako lahat na nangyari sa amin ni Mariposa.
Natural! Dahil mayaman ako! Marami akong pera!
Hindi ho namin kailangan ng kayamanan nyo. At kahit anong mangyari, hindi-hindi kami lalapit sa inyo para humingi ng tulong. Tandaan nyo yan. Tayo na.
Mariposa! Kapag umalis ka ng bahay na ito, huwag ka nang babalik. Huwag mo na rin akong kilalaning ama mo.
Don Pancho, asan ho ang anak niyo ngayon?
Nasa ospital. Siya nga ay manganganak nang maaksidente sa sasakyan. Palad na nabuhay ang kanyang anak na aking apo. Hindi ko lang alam kung saan siya matatagpuan. Ngayon ako nagsisisi sa lahat. Gusto kong makita ang aking apo.
Natigok na naman si Don Pancho! Natigok na! Patay na ba? Patay na! Patay na!
Patay na!
Patay na! Patay na si Don Pancho! Patay na!
Ah, senyora?
Yes?
Tatawag na ho ba akong punerarya?
Anong punerarya? Di ba ako namamatay, punerarya na? Gusto niya akong matodas talaga, no?
Kailangan na ng may-ari ang lupang ito. Napag-utusan lang ako na sabihin sa inyo na 3 buwan lang ang maibibigay naming palugit.
Aba naku, hindi kayo papayag! Hindi kayo papayag! Magkakamatayan dito!
Hey, sabihin mo sa amo mo, huwag kami pinagtatatakot dito, ha? Magkakamatayan tayo, pero hindi kami aalis dito. Ha?
Eh, napag-uutusan lang naman ako eh.
Napag-uutusan, ha? O sige, unahin na natin.
Ay! Ay!
Napag-uutusan ka, ha?
Ay! Iipapulis ko kayo! Ididibada ko kayo!
Roland! Ay! Naku, ay! Binusan na!
Boboy.
Ah?
Wala pa ba yung private detective na maghahanap sa apo ko?
Naku, wala pa ho eh. Eh, sige ho, Don Pancho, yung merienda nyo.
Ayoko. Sabi ko ayoko. Ano pa ang ginagawa mo dyan?
Oho, doon ako. Senyora, merienda ninyo. Ayaw nyo rin?
Gusto!
Salamat ho.
Don Pancho? Andiyan na ho yung detective.
Ha? Eh, papasukin mo, pasukin mo, sige.
Andiyan na.
James? James? James!
Taas ang kamay!
Uy!
Ito kidnappers!
Uy! Di kidnapper niya. Kusinero dito yan si Boboy.
Kusinero?
Oo!
Si Don Pancho!
Adong!
Paano ito?
Dikit mo na lang! Nasa si Don Pancho?
Adong! Doon! Doon! Ta!
Gumamit ng epoxy, gumamit ng epoxy, dikit dito, dikit doon, mas matibay pa sa urig. Thank you.
Don Pancho, siya ho yung detective.
Ah, siya ba? Ano pangalan niya?
Psst, magpapakilala ka.
Don Pancho, I'm James.
James? James Bond?
James Bonjing.
<laughs>
Sino kinidnap?
Ah, walang kinikidnap. Ibig ko lang hanapin mo ang nawawala kong apo. Ito.
Yan.
No problem.
Oh, no problem.
Don't panic, huh? Bakit?
Tayo!
Bakit? Bakit nga eh? Handa pa kay merienda.
Eh.
Impression niyo ko, ha?
Maboy. Maboy.
Don Pancho.
Si James, baka gustong uminom ng soft drinks yung puwit niya.
Bali, wala naman sa akin yung 100,000. Isipin mo, Edo, pag tayo nakakita ro sa apo ni Don Pancho, para na rin tayo nakabayad ng utang na loob sa kanya.
Sabagay, may katwiran ka dyan. Isipin mo, kahit kasing laki ng kuweba ang butas ng ilong ni Don Pancho. Abay, mabait na tao yan. Baka pamanahan pa tayo.
Anong pamamanahan pag nakita? Oy, kilala ko si Don Pancho. Mabait yun. Kahit hindi tayo maghanap, pamamanahan talaga tayo.
Mahirap yung iniisip mo. Siguradong hindi papayag si Senyora Maristela sabay tayong mawawala.
Bahala na. Pero, sasabihin ba natin kala Buboy?
Bakit naman natin sasabihin ang ating plano sa kanila? Siyempre, lalakad tayo ng palihim.
Eh kung malaman yun nila Pamboy at Edong, eh di makikihati pa yon.
Yan ang huwag nilang gagawin. Makikilala nila si Buboy Tyson.
Boboy! Boboy! Boboy!
Ni, sweetheart, darling, love, sweetheart, sweetheart, sweetheart. Patay na yata. <laughs> Solo ko na. Solo ko na ang yaman.
Buhay pa ako! Kala mo ah.
Tatay, lasing ka?
Oh, baka naman.
Tatay, pinupunasan ko lang po kayo. Unang papaya, dalay, dalay, buslo, sisigla ng bunga, pagdating sa bundok, nabali ang sanga, tapos ng palala.
Eh kayong dalawa naman kasi kung mag-away kayo para kayong aso't pusa.
Aso't pusa, hoy. Baka di mo lang nalalaman ng mga ginawang perwisyo sa akin ng bata na yun. Huh. Kanina nga lang ako nakaiwas eh.
<laughs> Kaya naman pala, puting-puti pa yung uniforme niyo eh. Oh, Osang! May problema ka ba? Oh, halika na! Kumain ka na! Halika na!
Ayoko, busog ako.
Naku. Hiya ka pa. Halika na, kain na.
Nagagalit ka eh.
Nagnipis-nipisan pa. Papel balat sibuyas. Halika na. Huwag mong plato. Halika na. Oh. Iyayak pa.
Set pan, banata mo.
Oh, eh, ano ba problema mo, ha?
Eh, kasi yung pera ko, kinuha ng tatay ko.
Oh, eh, dati mo na naman binibigay yung pera mo sa tatay mo, ah.
Eh, pangregalo ko yun eh.
Ha?
Paregalo, bakit? Sino reregalo mo?
Tatay ko, malapit na birthday niya eh.
Lang yan, ako ang paregaluhan ng tatay mo, ha? Ah, ano naman plano mong iregalo sana sa tatay mo?
Alak!
Alak. Sama na malasing ng tatay mo, bibigyan mo pa alak.
Ibang klaseng alak.
Ang alak.
Alak ng pare, di ba? Di ba mga pare, mababait? Di ba?
Oh.
Baka sakali bumait din ang daddy ko.
<laughs> Maupo, ha? Sige. Kumain ka na kumain. Latak mo ng gusto yung mga pare. Eh, yung paset.
<clears throat> Oh, ba't hindi ka kumakain?
<laughs> Talo pa ang piranha.
May tinira ka ba?
Sorry, ate. Dahil sarap ang pagkain ko eh.
Sige, yan oh. Meron pa? Hmm?
Pagtubig ka naman.
10 taon na ako nakatira rito. Maliban sa akin, marami yung tumira rito kung sino-sino. At saka yung Mariang Pusa sinasabi nyo, hindi ko kilala.
Mariposa.
Ayun, natumbok nyo. Ha!
Kahit papano, salamat.
Ay, naku. Mapapagawa ko ng bubong ko. Salamat ho, misis.
Antipatiko.
Doon tayo.
Hindi, doon.
Saan?
Hmm.
Doon tayo.